الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay pagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral dito sa Al-Fiqh. At naipaliwanag na natin at na-demo natin kahit paano yung pamamaraan ng pagbalot sa patay. Okay? So ngayon, inshallah ta'ala, dito naman tayo sa ahkam as-salah 'ala al-mayyit. Mga batas hinggil sa pagsasala sa isang patay. Okay, ibig sabihin dito yung pamamaraan, yung haligi niya, yung sunnah at wajib na gagawin. So, <clears throat> sinabi ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sinabi ng mahal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man shahida al-janazata hatta yusalla 'alayha falahu qirat, wa man shahida hatta tudfan falahu qiratan. Qila wa mal qiratan? Qala mithlu al-jabalayn al-'azimayn." Muttafaqun alayh. Sinabi ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yung sinabi ng mahal natin Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Man shahida al-janazata hatta yusalla alayha." Sino man, sabi niya, ang nakita niya o pumunta siya sa isang namatayan at yung namatay na yon ay sumama siya hanggang sa ito ay napagsalahan, meron siyang isang qirat. Wa man shahidaha hatta tudfan, sino man sabi niya ang sumama pa hanggang sa ito ay mailibing, falahu qiratan, ay meron siyang dalawang qirat. Qila wa mal qiratan? Ang mga sahaba nagtanong kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, ano sabi niya yung dalawang qirat na ito? Sabi niya, mithlul jabalayn al-azimain. Katulad sabi niya ng dalawang malaking bundok. So yung isang qirat, isang malaking bundok. Okay, ganun. Yun yung makukuha ang gantimpala ng isang taong sumama magsala sa patay at hanggang sa ito ay mailibing. So ano ba ang hukom nito sa Islam? Ito ba ay wajib, sunnah, makruh, halal, haram? Yung pagsala sa patay. Sunnah. Ito ay tinatawag na fardu kifaya. Ano ibig sabihin ng fardu kifaya?
Gawa na ng isang Muslim ang pwede natin magawa. Hindi na obligado sa iba.
Kapag idha qama bihi al-ba'd, saqata al-ithmu 'ala al-baqi. Ibig sabihin sa fardu kifaya, kapag mayroon ng ibang gumawa, hindi na magkakasala yung iba. Pero kapag walang gumawa, ano mangyari? Athimul ba'd. Athimul ba'd. Ibig sabihin, athimul al-jami'. Magkakasala yung lahat kapag walang tumayo. Okay? Hindi katulad ng fardu ain. Ang fardu ain, obligado sa bawat isa. Okay? So, yun. So, ano ba yung mga syurut sa sala, sa pagsasala sa patay? Una-una doon yung niya, yung intensyon. Pangalawa, istiqbalul qibla. So, sa pagsasala sa patay, kailangan tayo ay nakaharap sa qibla pa rin. Okay? Wasatrul aura. Siyempre, yung pagtakip ng ating aura, di ba? So, tayo ng maayos. Wa taharatul musalli wal musalla alayhi. Yung kailangan malinis yung magsasala. Ibig sabihin, kailangan natin magwudu. Kailangan natin magwudu at yung musalla alayhi, yung pagsasalahan. Okay, kailangan malinis. Wajtinabun najasa. So, kailangan iwasan din natin na tayo ay maanuhan ng marumi. Wa islamul musalli wal musalla alayhi. So, kailangan, siyempre, Muslim din. Muslim din yung magsasala doon. Hindi pwede magsala yung kafir sa janaza. At yung sasalahan, siyempre, kailangan Muslim din. Okay, so ibig sabihin, ang kafir, hindi siya pwedeng salahan. Hindi siya pwedeng salahan. Wa hudur janazati in kanat bil balad wa kawn al-musalli mukallafa. So kung sa isang lugar mayroong namatay, ay inshallah kailangan natin umattend inshallah merong namatay na ano natin. Okay? Kahit hindi natin kamag-anak. So ano ba yung arkan naman? Ano naman yung haligi? Ibig sabihin nun, ito, hindi magiging katanggap-tanggap yung pagsala sa janaza hanggat hindi mo na isagawa yung mga rukun, yung haligi sa pagsasala sa patay. Unang-una ano? Al-qiyamu fiha. Al-qiyam. Kailangan nakatayo. Kailangan nakatayo tayo. Kung wala naman tayong udhur, yung reason, valid reason, ay kailangan nakatayo tayo. Pangalawa, at-takbirat al-arba'. Yung apat na pagtatakbir. Okay? Wa qira'at al-Fatiha.
Recite na lang.
Babasa ng Fatiha. Wassalatu ala nabi. Pagsalawat kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paano yung magsalawat sa Propeta Muhammad? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ila akhirih. Okay? Kasunod nun, wad-du'a'u lil mayyit. Dua para sa patay. Okay? Wat tartib. Ano yung tartib? Kailangan sunod, sunod, sunod. Okay? Wat taslim. Yung pagsalam. Okay? So yung pagsalam, isang beses lang yun. Saan lang banda? Sa kanan lang. Assalamu alaikum warahmatullah. Okay? Salam. So ano naman yung sunnah? Sunnah niya, ang sunnah dito sa pagsasala sa patay, raf'ul yadayni ma'a kulli takbiratin. Yung pagtaas ng kamay sa bawat takbir. Halimbawa, ganun, Allahu Akbar. Okay? So yung pagtaas ng kamay doon, yun ay sunnah. Wal isti'adatu qabla al-qira'ah. Yung, ano yung isti'ada? Bago tayo magbasa ng Fatiha, ano? Yung pagpapagupo sa Allah, yung isti'ada. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yun yung binabasa. Wa ayyad'u li nafsihi wa lil muslimin. Magdua siya para sa kanyang sarili at sa mga saan? Para sa mga ibang Muslim. Wal israru bil qira'ah. Ay yung pagbabasa natin, yung Fatiha, yung dua, yung salawat sa Nabi, ito ay silent lang. Okay? Wa ayyaqifa ba'da at-takbirati ar-rabi'a wa qabla at-taslim qalila. So sa pinakalas na takbir, di ba? Allahu Akbar. Parang maghinto ka lang ng konti. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nagets niyo, parang hinto ka lang. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hindi yung Allahu Akbar, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ha? Merong maghinto ka muna ng konti. Okay? Bago ka magsasalam. Wa ay yad'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra. So, yung kamay mo, yung kanan mo ilalagay mo sa kaliwa. Ganito tayo. Okay? Diyan. Ala sadrihi wa iltifatu ala yaminihi fi taslim. So, sa kanan lang yung pagsalam natin. Okay, ang tanong dito, saan tatayo yung imam kapag lalaki at babae yung sasalahan? Halimbawa, yung mayyit, yung patay.
Sa ulo o sa gitna.
Yung lalaki,
Sa ulo siguro.
sa ulo siguro.
Sa ulo mismo.
Dito banda sa sadr, sa dibdib. Ang babae, sa gitna, wasat. Okay? At tatayo yung mga ma'mum sa likod ng imam. Yung ma'mum, sila yung mga tagasunod. Tinatawag silang ma'mum. Okay? Wa yusannu ja'luhu thalatha sufuf. At sunna na kahit na konti halimbawa, gawin yung tatlong linya kayo. Diba? Yung imam, tapos kayo tatlo. Sikapin nyo, umabot ng tatlong linya doon sa likod ng imam. Okay? Summa yukabbiru al-ihram wa yata'awwadu ba'da takbirati mubashara fala yastati'. Okay? So magtatakbir para sa takbiratul ihram at magsabi ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pagkatapos, hindi na tayo magsasabi ng dua al-istiftah. Ano yung dua al-istiftah? Subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarak ismuk wa ta'ala jadduk. La tahfazunaha, hindi niyo sa ulo? Ya salam. Wala ilaha ghayruk. Okay? Sa ulo niyo, sikapin niyo sa ulo niyo, is dua al-istiftah. Okay, hindi na tayo mag-istiftah. Bagkus, magbibismillah na lang tayo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pagtapos nun, Fatiha na. Tapos magtatakbir. Yan yung pamamaraan. Okay, mayroong mga warid na mga dua, mga nanari, maraming mga dua yung idudua doon sa patay. Sino nakakasaulo ng mga dua ng patay? Para sa patay. Arabic. Mafi? Dapat alam niyo yan. Para pag nagsala kayo sa patay, meron kayong dua sa kanya. Allahumma ighfir lahu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataya kama yunaqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma abdil darahu khayran min darihi wa zawjan khayran min zawjihi wa ahlan khayran min ahlihi wa a'idhu min adhab al-qabri wa min adhab jahannam ila akhirih. Okay? So maraming mga dua. Wa adkhilhu al-jannah. Okay? So yun. So maraming mga dua na narrate mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito, nagkakaiba dito ha. Ang Allahumma ighfir lahu para sa kanino? Sa lalaki. Ha? Pag sa babae,
Lahat.
Allahumma ighfir laha. Pag sa dalawa,
Lahum.
Allahumma ighfir lahuma.
Lahum. Lahuma, dalawa.
Pag marami,
Lahum.
Lakum o lahum?
Lahum.
Ang lakum, kausap yun. Mukhatab. Ha? Ang lahum, hindi yun sila mukhatab, hindi sila yung kausap. Marami. Pag sa babae,
Lahunna.
aywa. Allahumma gfir lahunna. Okay? So yung tinatawag na damair, mga damir. Okay? So nagbabago yan siya. Depende kung sino, kung ilan yung sinasalahan mo. Okay? So dito, sinabi ni Sheikh Salih Fawzan, sino man sabi niya yung hindi nakapagsala kasama ng jama'a, sabi niya halimbawa, ay pwede siyang magsala doon sa libingan kung na-late na siya. Okay, ibig sabihin, hindi rin sa masjid, halimbawa, pwede rin sa bahay kung malayo masjid. O kaya doon mismo sa libingan, halimbawa, kung malayo masjid at maliit halimbawa yung bahay, ay pwede na doon mismo sa libingan banda. Okay?